Kumusta mga five nine at magandang araw po sa ating lahat. So yung pag-uusapan po natin ngayon is about po doon sa concern ng ating followers about po doon sa tanong niya na uh, paano sir pag nag-leave daw? Siguro nangyari sa kanya or hindi naman talaga niya sinabi na sa kanya nangyari. May possible na sa kanya na nag-leave ng mahabang siguro mga fifteen days tapos pagbalik nililipat na ng post. So marami talagang nakaka-encounter ng ganyan. So tingnan muna natin, magalinawin muna natin, timbangin po natin ano ba talaga yung reason. Kasi baka mamaya yung nag-leave, nasa atin naman pala talaga ang mali, kaya may rights yung ating officer or yung ating agency na i-transfer tayo ng ibang detachment. Una, pag nag-file tayo ng leave, dapat ano po yan, legit. Ibig sabihin, pinile po natin talaga in advance. Kailangan talaga advance para at least makakakuha tayo ng kapalit. Once na sinign yan, ibig sabihin, na-approve po yung leave natin. Ilang days ba? So, pag tayo nag-leave, kailangan i-check natin yung layo ng pupuntahan natin at ano ba yung gagawin natin sa pag-leave natin. Para makalculate natin kung ilang days ba talaga ang kailangan natin para masustain yung pwede natin gawin sa probinsya. Kahit ano pa yan, it's either yan ay family bonding, happiness dapat. Mag-enjoy ang mga empleyado, wag lang puro trabaho. Kaya right siya, kaya nga may leave para payagan tayo, di ba, na ano man yung gusto natin, hindi man parte ng urgent yan or emergency, natural, mas maganda nga, nag-leave ka dahil for your happiness eh. Kailangan po yun. Pero, syempre, kailangan tingnan din natin kung talaga ba namang papayagan tayo, kung maluwag sa tao. Yan. Kaya nga advance yan eh. It takes fifteen days bago ka mag-leave or pinakamatagal one month. Mas maganda, mas matagal para at least yung agency naman nakakakuha ng magre-replace sa atin, especially pag officer ang nagli-leave. Hindi ganun kadali. Syempre, may endorsement po tayo niyan sa papalit sa atin bilang uh, kahalili dun sa trabaho natin or mag-endorse tayo dun sa assistant natin. Hindi kasi naklaro kung siya by officer or uh, plane guard. So siguro ba, pala natin plane guard. Sige, ito muna tayo mag-focus pero halos makaka-catch up din naman dito yung mga officer. Ano po? Ngayon, ang tanong lang dyan, yun, nakalculate mo na kung ilang days. Halimbawa, gusto mo is one month or fifteen days, pinayagan ka, okay lang. Ngayon, for that fifteen days, na-consume mo ba ng maayos? Baka mamaya, yung fifteen days mo, sumobra ka ng limang araw, ilang araw, magkakaproblema po doon. May tendency, malilipat talaga tayo para tayo, kumbaga yung paglipat sa atin, hindi naman para tayo, kumbaga, maramdaman natin na mali yung ginawa natin. Baka hindi ka na talaga uh, ano dun sa trabaho mo. Mga ganyan po. Ano. So, tingnan po muna natin yung kung hindi naman, di walang problema po dun sa inyong pagpapile ng leave. Kasi magandang timbangin muna natin both side. Hindi ko muna concern sa atin, eh, doon na tayo sa, sa side ng nagtanong. Kailangan babalansin po natin para yung nagtanong sa atin, maintindihan din po niya. Baka naman sa kanya hindi na may mali. Ngayon, kung talaga namang tama, na-consume mo fifteen days, before mag fifteen days, bumalik ka yan. Siyempre, kung halimbawa fifteen days po yung pinile natin or one month, kailangan po Kunyari, ah, fifteen, tapos ka na supposed to be ng leave, sixteen, papasok ka na. Pero hindi dapat babalik ka ng sixteen kasi supposed to be duty mo na yan ng, ng sixteen. So, kailangan yung pag fifteen days, dapat fourteen o thirteen na andito ka na. Kumbaga kung fourteen, para makasecure ka na ng back to work, para maipasa mo din doon sa detachment commander mo. Para pag sixteen, meron ka ng schedule. Kasi kung fifteen ka na ang leave mo, kunyari one to fifteen of the month, eh bumalik ka sixteen na, ay magkakaproblema na po doon. Kasi hindi doon tumama doon sa pinile mong leave. So kinakailangan yung pinile mong leave, make it sure na dapat akma po doon. Advance kang uuwi, kung one to fifteen ang leave mo, sixteen may duty ka na, so dapat thirteen, fourteen nakapag-file ka na ng back to work mo, kumuha ka na sa agency or at maipasa mo na sa detachment mo. Kung pwedeng through text, send mo na lang yung back to work mo, pwede naman po yun. Depende sa policy ninyo kasi sa iba niyan, kailangan pupunta ka talaga in person para maihatid mo yung iyong back to work. Okay, kung wala namang problema doon, talaga naman sakto, okay, good. Ngayon, baka naman doon sa trabaho mo, pag alis mo, hindi ka nakapag-endorse ng tama. Pwede rin magkapalpak noon kasi sa'yo pala nangyaring problema, hindi mo na-endorse, lumala lalo, may possible talaga na pwede ka talagang mai-transfer sa iba. Diba? So, kung hindi naman, wala namang problema, okay, very good. At least nasa iyo yung bola na tinatawag. Next, dapat siyempre accessible ka. Hindi ko muna nakalib tayo, eh, hindi ka na mag-o-open ng data mo, lalo kung officer ka, bigla may tumawag pala na importante na ikaw lang makakasagot, hindi mo nasagot, pwedeng maging, <coughs> excuse me, part ng violation po natin yan. So, tandaan po natin, pag tayo nag-leave, kailangan open tayo, nakakonect lagi tayo kung sino yung officer natin para mga queries nasasagot po natin. Ngayon, kung talaga naman nagkaroon ng emergency at talagang hindi ka makakauwi or nagkaroon ng mga delay sa iyong biyahe dahil halimbawa malayo, dapat magme-message ka in advance sa iyong officer, may mga documents ka, may mga picture ka para at least hindi ka pumasok doon sa violation na hindi mo inayos yung pagpapile mo ng leave. Kasi hindi natin masasabi kung ano yung any circumstances na mangyayari po doon sa pag-uwi natin. Ngayon, wala naman talagang naging problema, nakabalik ka ng maayos, may possible, ito yan. Ngari, pag-leave po natin, maayos, ano, wala tayong problema sa trabaho, lahat naman na-endorse natin. Okay, may possible, ito, ang isa pang muka ng dahilan. Diba? Kung wala ka namang problema sa pagpapile ng leave, lahat na-sustain mo ng tama prior doon sa iyong pinile na leave, <clears throat> may possible dyan, papasok ang bata-bata system dyan ng palagay natin, may mga inspector dyan na may gustong ipalit sa'yo, hahanapan ka ng ganito para at least maalis ka sa area. Kaya dapat mga security, especially ang officer, ingat po tayo sa lahat. Kinakailangan po maging maayos kasi syempre hindi natin alam ang balakid na pagdadaanan natin.
Real talk po tayo, maraming nangyari sa ganyang mga agency na may bata-bata system, gustong palitan si ganito, may mga intention sila, totoo yan. Hindi sabihin ano yan, meron silang gustong gawin sa detachment, kaya gustong palitan yung officer, medyo hindi nila kabagang, ganito, marami pong ganyan. Kaya kinakailangan tayo mga officer, manindigan tayo kung ano yung tama. Hindi po pwedeng pakaang-kaang tayong officer. Kasi maraming taong mapagsamantala. Real talk po tayo, maraming ganyan. Hindi alam ng may-ari ng agency na yung mga tao pala nila dyan sa kanilang mga agency eh gumagawa ng something. Kinakailangan din mabalance in checking. Hindi minsan lagi nakablame sa officer sa mga ibang detachment. Hindi alam ng may-ari ng agency yung mga staff pala nila sa agency ang nagkakaproblema. Kailangan make it transparent kasi ang aim lang naman ng both, ng mga ng man, ng operation ng agency at ng mga security ng mga officer is yung trabaho na ibinibigay natin sa client. Kinakailangan maging totoo. Hindi po pwede yung hindi lang napagbigyan o may something ka lang gustong gawin, hindi ka na-approve. Hindi po dapat gano'n. Walang personalan, trabaho lang. Maaring possible na mangyari. Hindi ko sinasabing ginagawa ng iba. Marami niyan. Alam po natin mga security officer yan at saka mga plane guard. Sa trabaho ng security industry, marami pong ganyan talaga. Kaya kinakailangan lagi tayong tama, maging transparent tayo sa lahat ng bagay at maging honest po tayo. Kasi kahit anong gawin ng mga ng agency dyan sa detachment mo, pag maayos ka dyan at ang client naman noted sa mga ginagawa mo, wala naman silang magagawa. Kasi ang tinitingnan dyan is yung credibility ng trabaho natin. Okay? So kung halimbawa, ayun nga, may possible, kaya tingnan mo din. Tapos, maaaring pinagkakaisan ka kung officer ka, maaaring ang mga staff mo dyan, mga subordinates mo, eh may mga personal din na mga ano sa buhay. Kasama kasi yan eh. Kaya nga tayo mga officer, pakiramdaman natin yung mga tao natin. Kasi meron talagang may mga, ibig sabihin eh, pangit pakinggan na term, tatraidor talaga sa iyo dyan. Maraming ganyan, yung nag-i-interest ng position, lalo na. Kasi hindi natin mawaalis yan eh. Kasama kahit naman sa ang trabaho, maraming ganyan. May inggit, yan. Pero basta tama po ang ginagawa natin, hindi naman mananaig sila. Sabi ko lagi yung sinasabi sa inyo, the truth will set you free. Kailangan po marunong ka lang ibangga o ilaban yung sarili mo. Kasi kung mahina kang officer, madali kang masisante. O lalo na kung gumagawa ka ng hindi maganda, eh masisisante ka talaga. Kasi marami din talagang ganyan. Kahit ako, marami ako makilala mga officer na talagang nawawala sa trabaho kasi may ginagawa silang hindi kaaya-aya na supposed to be, sila dapat na nagsusustain, na maging maayos yan, maging maano yung trabaho, sila yung pinagmumulan. Diba? Dapat po hindi ganon. Ayusin po natin. Maari yan. Kaya nga, ang mga tao na kilatisin natin, ibig sabihin, pagka medyo hindi sumusunod sa'yo, talagang sungay-sungayan na yan, medyo kailangan ang verdict talaga dyan is maging professional ka dyan. Huwag niyong awa. Baka ganito, minsan maawa tayo pero not to the point, mako-compromise ka na. Kaya minsan, ang mga officer, tingnan natin maigi. Diba? Ngayon, kung tao naman natin ang nag-lead, at gustong ipalipat ng agency, tingnan nyo muna yung reason. Kailangan ilaban mo yung tao mo. Huwag mong hahayaan na mana-manaig yung kagustuhan lang nila para lang mawala yung tao mo. Kailangan pahalagahan natin sila. Kung may mali, eh pwedeng endorse natin. Diba? Pero kung alam mo namang hindi naman makatarungan yung gagawin, huwag naman po ganon. Maging honest tayo sa lahat ng bagay. Next, yan na yung pinagkasi. And then, dapat, siyempre, kung talagang alam mo naman na wala kang ano at ililipat ka kasi nga sabi dito malayo, tapos hindi niya gusto, eh may rights ka to refuse. Teka lang sir, hindi ako po pwedeng lumipat dun. Ano ba naging violation ko? Tanongin nyo. Huwag kayong mag-ano, sige po, tapos pagka wala siya, tsaka ka magsasalita. In front of them, kung sino yung superior mo, kausapin mo sila. Ano sir yung reason? Ano yung dahilan? Dapat po ang mga security, marunong kayong ilaban ang katarungan sa buhay natin, lalo pagdating sa trabaho. Huwag kayong matatakot magsalita sa ating mga nakakatas na sumunod, kasi kung ano yung tama, doon ka lang. Ha, tandaan natin, we are security, nag-iingat tayo ng mga ari-arian, tapos yung pang-personal or pang-sarili mo na para sa pamilya mo, hindi mo kayang ilaban. Dapat hindi. Kinakailangan kung nababantayan nating maayos kung ano yung ini-assign sa ating task na tinanggap natin, mas higit dapat na pinag-iiba yung bantayan natin ang pansarili natin basta't tama. Huwag tayong padadaig sa mali. Pag may, sabi nga di ba, yung palabas na, pag may, ano yon, kung may, karap, may katarungan ipaglaban mo, tama po ba yung gano'n kay ano yun, di ba? Yung dating attorney sa pangapalabas. Pag may katwiran, ipaglaban mo. O, di ba ganyan? So, ito ilaban, basta't magalang po, ah, being in polite, in polite manner. Huwag naman yung napakabastos natin sumagot. Ano po? So, sabihin natin, ano pa bang reason, sir? Bakit mo ako ililipat? May dahilan po ba? Pag sabing ganito, hindi sir, dapat i-prove po natin yan. Hindi po pwedeng hearsay lang. Kailangan po meron talagang basis na ako'y ililipat ninyo. Kasi unang-una, ayaw ko pong malipat dahil nga po malayo sa akin. At the same time po, eh, hindi naman ako, wala man akong promesa at gusto ko po dito manatili sa trabaho. Kaya nga tayo mga security officer and security guard, kung gusto natin dyan na sa trabaho na alam natin nag-grow, ingatan po natin. Hindi sinasabing matagal na ako dito, hindi po makukuha sa tagal yan. Tandaan po natin, walang regular sa trabaho natin. Regular tayo sa agency, pero sa mga detachment natin, contractual tayo dyan. Ibig sabihin, nakakontrata lang tayo. Kaya kahit sampung taon, limang taon ka dyan, anim na taon, ilang ano ka dyan, pag tinanggihan tayo ng client, wala tayong magagawa. Pero kung yung agency lang, halimbawa, yung mga tao sa agency na ikaw lang gustong alisin dyan, may ipapalit sa'yo, at ang client naman, wala namang problema, ilaban mo yon. Dapat ano, ano po ba yung reason? Kasi pwede mo silang anuhan dyan ng illegal dismissal. Tatanggalin ka na walang dahilan. Violation po yan. Kahit sabi mo nakakontrata lang, nakakontrata lang tayo, may mga due process pa rin na sinusunod ang ating mga client, including the agency.
Na kailangan simpleng batas, marunong din po tayo nang hindi tayo nadadaya, na maninipula, na mamaniobra. Kaya sinasabi ko, magpakatalino pagdating sa mga kaalaman. Huwag tayong matakot matuto. Kasi sabi nga, ang kahinaan, ang kawalan ng alam, nakakapag-ano po yan, nakakadomina ng tao. Namamanipulate ang tao pag hindi marunong. Sunod na lang, para tayong mga daw kalabaw, di ba? Ang kalabaw na may tali sa ilong, kung saan ka lang hatakin, doon ka lang. Kung saan ka lang, doon ka lang. Kahit mali na, sige ka lang kasi hindi natin alam. So dapat tayo mga officer, tayo ang nangangalaga sa mga tao natin para itama sila. Ngayon, kung mali, sanksyonan natin. Huwag nating i-compromise yung iisang taong nagkakamali sa detachment mo for the sake ng nakararami. Siyempre, ang titingnan natin yung majority. Hindi po pwedeng kawawa ito, eh puro palpak na, ang tigas ng ulo. Lumalaban sa officer, naninigaw ng officer. Eh kasi suntukin mo yan, eh magkakaproblema ka pa. Di ba? Eh di alis, gawa mo ng report, endorse mo sa agency. Pag ayaw palitan, at least may report ka, any eventualities, nasa tama ka. Kasi prerogative naman ng agency yan kung anong gagawin nila. Basta ang mahalaga, may mga report tayo. Kasama po yan. Kaya pag nagli-leave, dapat maging maayos po. Kasi ginagawa nila ano yan, ah, pwede hindi ko na pababalikin yan dyan. Unless po ha, may problema ka, yun talaga. Kung talaga may violation ka, di ka talaga pababalikin. Kasi rights po yun, including pag ninotify ng, ng agent ng ano yan, ng, ng client. Wala tayong magagawa. Pero pag wala naman, magtanong ka rin, mag-investigate ka din, eh, ilaban po natin yon. Ano po? Dapat talaga dadaan sa due process. Okay? So dapat, tinitingnan din dapat not only the agency, including the officer, yung welfare ng mga tao natin. Alam mong malayo, ililipat natin. Napakaano naman po niyan. Ayun, talagang gusto ng tao, yun. Gusto mo bang malipat doon? Sige sir, gusto ko yan. Pero pag ayaw niya, pipilit natin, eh pwede siguro kung kailangan siya doon, hiramin lang. Hiramin lang kita ng mga two to three days, ibabalik din kita. Yun, call of duty yun, pwede yun. Pero itatransfer ka talaga na walang rason, eh teka lang. Hmm, kaya na kailangan po, mister. Kaya kailangan, pag hiniram din kayo, kinakailangan documentation din. Hindi po pwedeng gano'n lang tapos sandali lang, ayun pala. Sabi, pansamantala lang, ayun pala, pansamantagal na. Unless nagustuhan na po natin, nabukal sa kalooban natin, pwede naman po yun. Kailangan, kailangan talaga yung welfare ng tao. Diba, lagi ang sinasabi, a good leader should always possess the welfare of his men. O, liwaliwanag po nun. Tinitingnan dapat kung mabuting leader ka, tinitingnan mo yung kapakanan ng ating mga tao. Makakabuti ba sa kanya or makakasama? Imbis sabihin natin ang trabaho, dahil sa layo, natanggal tuloy siya. So, anong ginawa na? Anong welfare doon? Di ba? So, pagpapahirap ang tawag, dapat po hindi ganon. Mabukas na sa isipan ng mga officer na dapat lagi natin inaalala yung mga tao natin. Kung ano yung tama, doon natin sila dadalhin. So maraming salamat. I hope po nakatulong po ito doon sa nagtanong po sa atin. At maraming makaka-relate sa malamang. Kaya nga pag nag-leave po tayo, kinakailangan maging maayos yung pagpapile natin hanggang sa kung ilan lang yung ibinigay sa'yo na iyon naman in-request mo, sunod po tayo. Ngayon, kung hindi talaga nasusunod, kinakailangan palagi kayo nakakonect sa officer. Sir, hindi ako makakabalik na ganyan kasi may ganito. Basta legit naman yung iyong reason or valid. So, ang gawin mo, magkaroon ka ng mga documentation, magpicture ka, hindi ka nakaalis kasi ganito. Pwede naman po. Basta't naka-advance ka ng inform sa kanila. Pwedeng ma-adjust yung leave mo na hindi ka mabibigyan ng violation. So, lagi pong mag-iingat. Tandaan po natin, lamang ang may alam. Maraming salamat po at mabuhay po and God bless po sa ating lahat.